Hello guys! Kumusta po kayo? Saan man pa kayo naroon, sana okay naman po kayo. Dahil ano ngayon, madalas bumabaha dito sa Bulacan. Dahil sa panahon, naglulubog tayo, tuturo ko sa inyo kung paano mabilis na alis ang alipumga. Ito hindi lamang sa mga sa atin, kahit sa ibang lugar, binabaha o mga estero na nagkakaroon tayo ng alipumga. Kaya tuturo ko sa inyo kung paano mabilis matanggal ang alipumga. Pero bago ko simulan ng pag tuturo, kung ka pa na subscribe ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update niyo ko. Ngayon ituturo ko sa inyo ang paano mabilis mawala ang alipumga. Tara, let's go. Una, gagamit tayo ng santiban tubig panghugas natin sa alipumga, yung paa natin. Tapos, gagamit tayo ng detergent bar o soap bar. Mas matapang ito kasi dun sa mabango. Gagamit tayo ng suka. Saka gagamit tayo ng catalyst. Gagamit din tayo ng tubig. So, ayun nga guys, nag-init tayo ng tubig para doon ibabanto natin yung ating paa. So, ayun nga guys, una natin gagawin eh, sabunin muna natin itong ating paa ng sabong mabaho. Mas maganda guys yung sabong mabaho dahil matapang siya. Iwasan din natin yung magbasa muli. Mas mainam gawin natin to guys sa gabi bago tayo, diba nakapagtrabaho na tayo, sa gabi mas maganda. Bago tayo matulog, yan, hugasan muna natin ito para tuloy-tuloy yung kanyang pag-dry. Kung sadyang makirot pa at sobrang kirot, di tayo makalakad, maaaring gumamit tayo ng uminom tayo ng gamot na mefenamic. Hindi natin matiis yung kirot. Yan, banlaw na natin.
So ito nga guys, malinis na ang ating paa. I-dry muna natin konti, tapos igayak na natin itong planggana na may lalagyan natin siya ng suka. So yun nga guys, lagyan natin yung suka. Gumamit tayo ng suka, apple cider vinegar o kaya yung Silver Swan suka. Hindi po tayo sponsor pero yung gamit tayo. Ilagyan na natin ito. Tapos kunin natin yung mainit na tubig para doon natin. So yun na nga guys, ito na yung mainit na tubig. Salin natin. Tapos kapain natin kung okay na yung sa paa natin. Ayan.
Barangay po. Pupunta ako lang si Enan.
Ako guys, kung tansya natin na okay na at hindi masyadong mainit. Kasi depende sa atin, baka mamaya hindi natin kaya na dagdagan natin ulit tubig. So yun na nga guys, kaya na natin. Ibabad natin yung paa natin sa loob ng 10 o 15 minuto. Medyo mahapdi lang guys kasi pwede natin dagdagan, sobrang init. Tapos medyo mahapdi kaya isin lang natin. Parang ganyan kasi yung suka niya. Salit-salit lang natin hanggat mainit pa yung tubig. Mas maganda medyo mainit kasi para mamatay yung mga fungi o bacteria.
Ang happy guys, pero tiisin lang natin. At least gagaling naman tayo kasi naman hindi tayo makalakad. Sobrang sakit. Makirot siya guys. Alam niyo lang, daig mo pa ang malulumpo, sobrang kirot. Once inaapak mo, lalong nangangalit. Tapos pag natitiyo, kumikirot. Tapos kailangan ibabad mo ulit. Para bang gusto niyo laging nakababad sa tubig pagka nababad na. Ang problema, namamaltos naman ang paa natin. Kaya kumakalat yung mga fungi. Kaya, hindi na advisory na. Kasi yan, once na yan ay, habang nasa ilog ka o kaya nasa tubig, nakababad siya, pag natiyo siya, kikirot siya. Tapos pag kikirot siya, parang nangangalit, babasahin mo rin siya. Eh, best na pambasa para hindi makirot, eh, tubig lang na, tubig siya na galing sa tap water. So, ayun na nga guys, medyo hindi masyadong mainit yung tubig. Pwede natin siya ibabad ng ilang minuto pa. Mag-alarm tayo, babad natin siya ng 10 minutes. Aray, sakit. So yun nga guys, naluluto yung ano, naluluto yung kanyang alipunga. Kasi na natapos natin yung 10 to 15 minutes, huwag natin siyang papahiran. Dry lang natin siya tapos, kaya natin siya matiyo, tapos pag natiyo na, salagyan natin ng ointment na ito. Hindi siya sponsor pero mahusay ito. Kakaubusan niya ito sa butike. Itong Catalyst. Catalyst baka naman. Hindi po siya sponsor pero magaling itong pantanggal ng antibacterial saka antifungal. So yan na nga guys. Maganda gamitin itong Catalyst. Yun nga, the best na gamitin ito ay sa ano, sa gabi, baka wala akong magtrabaho, matutulog para dire-diretso yung kanyang pagka-dry. Ulitin lang natin siya kinabukasan. Siguro mga 3 araw, galing na yan. Pero pagka ano, maaari, iwasan natin yung pag-apak muli para matanggal na tuloy yung alipunga. Hanggat meron pa, ayan, gawin lang natin araw-araw.
So anyway guys, ulit natin yung formula kung paano maging maalis yung alipumga o athlete's foot. Una gawin natin, sabunin natin ng sabong detergent soap yung ating kamay. Hugasan natin mabuti. Tapos, pagkatapos nun, mag-init tayo ng tubig. Maglagay tayo sa planggana ng tubig na tap water. Tapos, mag-init tayo ng tubig, tapos lagyan natin itong planggana. Pagka lagyan natin yung planggana, lagyan natin, buhusan natin yung mainit na tubig. Tapos, tansya natin kung kaya natin init. Tapos, pagkatapos ng init, then hugasan natin itong paa natin ng detergent bar. Ngayon, babad natin siya ng 10 to 15 minutes. Pagkatapos na ibabad, hayaan natin siyang mababad. Pagkatapos ng 15 minutes, hanguin na natin yung ating paa. Tapos, pagkatapos ng hanguin, yun na nga, hayaan natin matuyo. Tapos, pag natuyo na, pahiran natin siya ng Catalyst. Pag napahira natin siya, hayaan na natin siyang matanggal yung antifungi doon o bacteria. So, pa, yun lang. Pero at least, mabilis na gagaling ang ating. Ngayon, kung di natin kaya yung kirot, dahil sobrang sakit, ilang araw nakababad, pwede tayong bumili sa over-the-counter ng Mefenamic para maibsan yung konting kirot. Inom tayo 3 times a day, o kaya kung wala nang kirot, pwede natin itigil yung pag-inom ng Mefenamic. Hindi naman kailangan din ng reseta eh. Puro over the counter na yan. Ang bawal ang bibili ng walang reseta yung antibiotic. Pero guys, talaga na pasakit talaga, hindi mo Titiisin mo yung kirot. Para lang, eh hindi naman gagaling yun hanggat binababad mo yung paa mo sa ilog o kaya sa tubig. In-actually video na lang natin to, hindi na tayo nag-cut ng camera para sa ganun ay hindi na natin in-edit para ma-prove natin na effective to. Tapos, susunod na araw, papakita ko sa inyo kung walang-wala na talaga itong ating alipumga o athlete's foot. Bago natin tapusin to, shout out muna tayo sa mga bansang nanonood sa iba't ibang bansang nanonood sa atin. Shout out po. Huwag po kayong titigil na manood ng video ko na may kapupulotang aral, meron din tayong video tungkol sa travel. Kung mapapansin nyo, hindi kayo naliligaw sa channel ko kasi ang title ng channel ko ay Alfred's Home Cooking atbp. Ibig sabihin, pinaka-major na ano ko, niche na tawagin ay pagluluto. Tapos, meron din tayong vlog ng traveling, saka yung ano. Para hindi naman din kayo maumay. Meron din tayong travel sa ibang Bulacan, sa Manila. Kung mapalaran tayo sa ibang bansa, sumahod tayo sa dito, pwede tayo mag-vlog doon. Eh, sa ngayon, dito muna tayo around Santa Ana, sa Bulacan, around Bulacan, isa sa Manila. Hindi na tayo, dati gawain ko yung nagka-copy ng video sa iba, eh, nakaw yun, kaya puro pa sarili lang natin na video ginagawa natin. Salamat po sa laging nakapaligid sa akin. Maraming po salamat. Hindi ko na po kayo isa-isa, pero alam ko nandiyan kayo lagi, inaabangan mga video ko. Na-appreciate ko naman po yun. Salamat, salamat, maraming salamat. At hindi ko po ito pinagkakakitaan, gusto ko lang linawin na ang pagbablog ay hindi yan hanap buhay. Kasi yan ay parang dagdag lang sa iyong buhay kung wala kang ginagawa. Kasi kung dito ka aasa, maliit lang siya ang kita dito. Eh, hindi tulad yung mga datihan na magagaling professional. Talagang $100, $1,000 kita dito. Ako, hindi, cents lang. Baga sa peso, centimos lang yung dollar ang kinikita ko dito. Napakaliit lang kung sa gagawin mo ng trabaho to. Hirap. Yun eh, niche ko lang, may share sa inyo, may bahagi kung ano yung tagumpay, mga good vibes, yun lang ang akin. Hindi tayo sasakop dun sa, di ba merong vlogger na talagang gumagawa ng content na hindi totoo, tapos Yung hindi maganda, di ba? Tayo mga good vibes lang. Although hindi natin actually minsan nararanasan. Kaya base lang sa karanasan na aking naranasan. Kasi marami ngayong vlogger na talagang todo equipment, todo camera, maganda. Eh, wala tayo niyan eh. Kaya kung ano lang available, yun lang ginagamit ko. Saka ang tao naman eh, iba-iba. Sasawa din minsan halimbawa kung sa ano, namamasada ako, puro pasada lang yung iba-vlog. Mauumay, di ba? Eh, kailangan kasi may iba kang taste ng pagbibideo. Eh, yun naman yung para sa akin lang. Pero talagang totoo, sa totoo yun, talagang dapat kung saan ka lang, pagluluto lang, pagluluto lang, paggawa ng motor, paggawa ng motor, kaya pagbablog sa tricycle. Eh, para lang sa akin, eh, sa iba, siguro gumagana yun. Sa akin kasi, eto na yung gumana sa akin, yung iba't ibang anything under the sun na pag-vlog. Maaaring sa iba, hindi effective. Eh, sa akin, eh, meron pang nagtatanong, ba't di daw ako nagbibigay ng pera? Kasi mahirap din, baka mamaya umasa yung mga tao pag nagbigay ako ng, halimbawa, palagi may libre, pakain, o kaya hunting money. Sa una, naparami lang sila ng mga followers o subscriber. Eh, unti-unti rin, nawawala din yung ano, kung di ka ano sa pagbablog. Hindi yung tawag dito, hindi ka madalas na mag-upload ng video. Eh ngayon, natulad niyan, nauuso pa yung AI, hindi naman malaman natin kung totoo yung video o hindi. Kaya mahirap din, di ba? Kaya beware tayo sa mga vlogger na iba't ibang content. Eh, minsan, hindi naman totoo yun. Dahil sa napapanood natin, kala natin totoo. Eh, hindi ko naman sinasabi na lahat ng video ko, talaga minsan talaga, kumukompare rin ako ng mga idea. Dahil sa ngayon, mahirap kumuha ng idea sa dami ng mga ano, iniisip mo pa lang, pero may nauna na, di ba? Kaya hindi tayo makahakot ng million view. Pero sa akin, okay lang. Napapansin ko lang si YouTube, pag lagi ka nag-upload, yung mga dati mong video, nag-create din ng money, ng dollar. Eh, sa Facebook nga, wala din ako doon. Puro upload lang din ako. Pero siguro, sa TikTok, meron din ako, pero hindi naman yung ano, parang pinapasa ko lang yung video dito sa ano, ano yan. Eh, gusto nga, lagyan din, i-edit mo rin, lagyan ng mga pangalan ko, sa mga cellphone ko, para hindi siya nakaka-vlog. Minsan may kumukuha rin ng video ko na hindi ko rin napapansin. Pero okay lang, at least nagamit niya. Kaya lang, kung minsan, mas malaki pa yung view niya kaysa original na gumawa.
Ganun. Kasi iba, kumuha ng video, tapos kino-content. Eh, hindi naman yata dito yun, sa ibang bansa yata, pero kino-content dito sa Pilipinas. Parang nakakaano naman, di ba? Unfair naman sa gumawa ng video. Na ang siya ang million video na kumopya lang, talang ikaw, nakalagay lang doon sa gilid yung mukha mo, binablog mo lang, napaniwala mo ito. Pero minsan lang yun. Pero pagka yun na tuklasan ng tao, unti-unting bababa yung viewer mo. Hindi tulad yung original video mo, tuloy-tuloy sila, tapos nahanap. Maaaring iba nawawala, iba dumadagdag. Ganun lang naman kasi ang pag-vlog. Hindi sa lahat ng oras, eh, mga busy rin yung mga tao. Kaya, pero pag na-share niya yun, na ano, billion millions ng view, kahit na luma na. Nga lang, dapat yung mga trending na video, kaya pagluluto, halimbawa, na may matututunan kasi pag nagluluto ka, may matututunan ka. Yung kumbaga, yun, lumipas ng panahon, gagamitin pa rin iba na nag-aaral magluto. Halimbawa, gumagawa ng motor, technique kung paano gagawa ka ng motor. Ayun, may view yun habang ikaw ay natutulog ka lang, matakbo yung view mo. Ay, busy-busy ka sa negosyo mo, eh, may naiwan kang mga view na ano, talagang maganda, eh, panonoodin ng tao yun. Basta maganda yung title mo, catch na title mo, panonoodin yun. Sabihin, may pera doon na ano, tapos umanap pa. Kaya lang, hindi mo pwede pabayaan na takbong taon, hindi ka na mag-a-upload. Kailangan, sa loob ng isang buwan sa short o kaya sa long, mag-upload ka. Kasi, pinag-aaralan din ni Meta o ni Boss YouTube na ikaw ay active pa rin. Basta hindi ka na active, eh, hindi naman mga ano, may deactivate lang. O kaya, bababa ng view mo, hindi ka na sasahod, hanggang doon na lang yun. Kaya dapat tuloy-tuloy din. So, yun nga guys, 10 minutes na, hanguin na natin siya. Tapos, hintayin natin matuyo. Saka pahilan natin ng cartilage. Magbabalik ako.
So, ayun na nga guys, magbabalik ako. Ilagay na natin itong kamatis. So, ayun na nga guys, oh, halos maluto na siya ng suka. Nakait nga lang pero okay na. At napatuyo na natin siya, dry na dry na siya. Kaya i-apply natin itong kamatis. Lagyan lang natin lahat itong namumula. Kaya pag nalagay na natin siya, bayaan mo lang. Yung nga sabi ko guys, maganda, the best siya kung natutulog ka na. Para hindi na siya muling mabasa kung sakaling baha. Pero kung hindi natin maiwasan na mabasa, okay lang. Pero antayin muna natin siya ng 1 hour para ma-absorb niya yung gamot. So yun na nga guys, mamaya lagyan natin isa. Hanggang dito lang, bye-bye. Good vibes only. God bless po. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching. Sana nakatulong po. Thank you so much. Bye-bye. Peace out.